Matagumpay na nailigtas ng Marantao Municipal Police ang isang dalawang taong gulang na bata na hinostage ng kanyang sariling ama. Matapos ang dalawang oras na negosasyon ayon sa P N P Pro Bar, nailigtas ang batang biktima at inaresto ang ama nito. Nangyari ang hostage taking sa Barangay Maul Ilian, Marantao, Lanao del Sur, araw ng Lunes, June thirty, twenty twenty-five. Kinilala ang sospek sa alias na Itlog. Sa tulong ng alkalde ng Marantao at mga barangay officials, nadisarmahan ang sospek. Nagtamo naman ng minor wounds ang bata sa leeg na agad dinala sa Amay Pakpak Medical Center. Nasa kustodiya na ng Marantao Municipal Police Station ang sospek at mahaharap sa kasong paglabag sa Batas Pambansa bilang six at Republic Act number nine two six two o ang Anti-Violence Against Women and Their Children's Act of two thousand four.